Kwentong Kalusugan.
Kwentong Kalusugan.
Panahon na para unahin ang kalusugan.
Kwentong Kalusugan. Usapang wellness and proper diet.
Para sa healthy and happy family.
Kwentong Kalusugan.
Kwentong Kalusugan.
Magandang araw sa iyo, Kaagapay. Welcome po sa programang Kwentong Kalusugan. Ako po si Jo Cabrera Alabastro at kasama po natin ang masasabi ko na sigurong health guru. Yan, walang iba kundi si Miss Mirna Arcega ng Tree of Life Wellness Center. Miss Mirna, magandang araw po.
Magandang araw uh, sa iyo, Miss Jo, at sa ating uh, mga listeners at sumusubaybay sa ating palatuntunan ito.
Opo, at uh, sana po ay hindi lamang sila sumusubaybay, ano, Miss Mirna. Uh, nawa ay uh, they will also take this as a challenge yung mga uh, learning na napupulot po mula sa inyo. At ngayon po, ang ating uh, pag-uusapan ay kung paano maiiwasan ang kidney failure. Ayan po, eh, marami po sa ating mga Pilipino ay uh, meron pong uh, ganitong karamdaman. Uh, Miss Mirna, can you expound more on this?
Uh, oo. Alam mo, ang kidney ay isa sa pinaka-importanteng uh, uh, organ ng ating katawan. At uh, ito ay kapag sinabi ng doktor na ang kidney mo ay failing, ito ay isang napaka nakakatakot na balita dahil uh, uh, ika nga, ang kidney ay walang maintenance eh. Samantalang ang ibang mga organs like liver, puso, uh, at iba pang mga organ ng ating katawan ay pwede mong uh, lagyan ng o bigyan ng gamot para ma-maintain ang function nito, no? Ang kidney kapag ito ay uh, nagfe-fail, wala kang maintenance para sa kidney mo. So, para kang may death sentence at uh, para ka na ring uh, uh, living dead, no? Uh, pag ikaw ay sinabihan ng doktor mo na ikaw ay mayroong kidney failure. Kaya napaka-importante na iingatan natin ng napaka-importanteng organ na ito sa ating katawan. Dapat natin itong alagaan para ito ay di masira. So, ang unang uh, tatalakayin natin ay ano yung mga deadly habits na ginagawa natin para masira ang ating kidney, no? Ang common na tatalakayin natin ng mga deadly habits natin ay yung pag-inom ng mga gamot. Marami dyan sa atin, no, nagsa-self-medicate. Ka, konting sakit lang ng ulo, eh, uh, inom na agad ng gamot at uh, not knowing na ito ay tox- may toxic chemical na makakasira sa ating kidney. Kaya uh, ina-advise natin, yung iba nag, mag-isang nag, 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 uh, iinom ng mga antibiotics. Siyempre may mga dosages dyan at uh, kailangan yun ay tatapusin mo ng seven days para, or, or else magkakaroon ng tinatawag na resistance. Pero yun nga, kaya bawal ang mag-self-medicate o inom ng inom ng gamot.
As much as possible ay, ah, mag-switch ka sa mga natural na pamamaraan, ano, mga herbal meds na ito ay walang mga, ah, side effects, ito ay mapupulot mo lang sa iyong halamanan, no? Halimbawa, ngayon tag-ulan, daming mga inuubo. Eh, ang top of the line natin kasi ikaw ay mag-antibiotic, nag-mag-antibiotic ay, ah, oregano lang, nalalagyan mo ng, pakukuluan mo ang oregano sa tubig, no? At, ah, patayin mo for a while after thirty minutes at lagyan mo ng calamansi, one fourth cup, at, ah, honey na suit to taste, and then gawin mong tubig.
Mm-hmm.
Ah, tanggal ang iyong, tanggal ang iyong, ah, ubo, no? Kaysa ikaw ay mag-antibiotic. O kaya halimbawa masa, ah, halimbawa masasakit ang iyong mga buto-buto, meron kang arthritis, iinuman mo ng mga matatapang na gamot like Arcoxia, Vios, Vioxx, at, ah, Celebrex, Motrin, yung mga matatapang talaga na makakasira at makakadamage ng ating kidney.
Mm. Painkiller. Mm.
So instead na ikaw ay uminom ng uminom ng mga gamot, siyempre mag-switch ka sa natural healing. At, ah, ang ikalawa ay, ah, ang ikalawa ay, ah, gumawa ka, ito, no, tatlong, tatlong turmeric, no, na nabibili sa palengke ito, at i-, iyong i-cut into two at, ah, pakuluan mo sa low fire with one fourth cup na virgin coconut oil. Ayun, may natural ka at, ah, thir-, for thirty minutes at low fire. At pagkatapos, patayin mo na, ipahid mo sa mga masasakit na kalamnan mo at, ah, ikaw ay, ah, makakaginhawa na yun kaysa ikaw ay inom ng inom ng mga gamot. So let's say, hindi ka makadumi. So instead na ikaw ay laxative ng laxative, ah, kumain ka ng ano, papaya na merong seeds. Yung papaya seeds na buto ng mga papaya. Kung gusto mo, i-blend mo, ma-, maanghang-anghang ang kanyang lasa. Pero kung kaya mo namang kagatin, kagat-kagatin mo lang. Siguradong ikaw ay pupupo nito, no? Ah, so, yung isa sa top of the line na nakakasira ng kidney ay mga, ah, yung mga may gout na ang kin-, iniinom ay allopurinol. Eh, ito yung pag in-interview yung mga pasyente namin may kidney failure, meron silang gout at, ah, ito ang iniinom nila. So, meron tayong herbal meds dyan, no, na pwede nating, ah, inumin.
Mm.
Pansit-pansitan na pakukuluan mo lang sa tubig at siyang, ah, at siyang ipang, ah, i-, ah, siyang iinumin mo. At, ah, of course, may nabibili, ah, may nabibili sa healthy option na tinatawag na cherry, cherry juice, yon, inumin mo yon para matanggal ang iyong gout. So, lahat ng pamamaraan, of course, pagka ikaw ay high blood, as much as possible, pag nagsisimula pa lang, huwag ka nang uminom muna ng gamot, mag-change ka ng lifestyle, at ikaw ay uminom ng T T G G. Ano ito? Ah, ito ay T T G G, oo.
T T G G.
Turmeric, tanglad, garlic, ginger, na pinakuluan mo.
pakukuluan mo ito at pagkatapos nung pakuluan ay siyang gagawin mong tubig. So lahat tayo ay uh, dapat iwas-iwasan natin ang pag-inom ng uh, mga gamot dahil ito ay may toxic chemicals, may synthetic chemicals na nakakadamage ng ating kidney. So, uh, iwas-iwasan natin, of course, let us stay healthy, no? At kung tayo man ay may sumakit sa ating katawan, wag agad uminom ng gamot. Kung hindi tayo ay uh, mag-go herbal or go natural, no? Yan na ituturo natin mamaya, paano natin, uh, anong natural remedy para ma-arrest natin ang kidney failure. Of course, ito yung mga uh, top of the line na kung ba't nasisira ang ating kidney or tinatawag na deadly habits. At of course, yung mga mahilig magpigil ng ihe, yung mahilig, yung iba eh soft drinks ng soft drinks, hindi umiinom ng tubig, at uh, yung iba naman na, na, na mahihilig sa mga maalat, chicharon, chichir-, chichirya at mga junk foods, mga processed meat. Ito ay mga may toxic chemicals na nakakadamage sa ating kidney. At of course, yung mga, mga pasyente natin, deadly habits na palainom, siyempre sasamahan nila ito ng mga pulutang matataba, ano, mga baboy, no? At uh, mga baboy na matataba, yun ay nakakasira sa ating kidney. At uh, yung mahihilig sa kape, sige, uh, para magstay awake, so inom lang na inom ng kape. Ito kasi mataas sa calcium. Ang calcium ay nakaka-form ng kidney stones. So pag may kidney stones ka, uh, merong high risk ka para magkaroon ng kidney failure. At uh, of course, yung uh, mahihilig uh, uminom, uh, mahihilig magsigarilyo. Ang pagsisigarilyo ay nakakadamage din ng kidney dahil sa nicotine na meron ito na nakaka, nakakapagsikip ng mga blood vessels at uh, nakaka-cause ng burden sa ating kidney.
Mm-hmm.
Ito ang mga deadly habits na dapat nating iwasan para ma-maintain natin ang uh, health ng ating kidney.
Mm-hmm. Yes, Miss Mirna, sabi nga nila eh, easier said than done, ano? At ang, ang dami na nito. Sa maikling ah, pagsasalita pa lang ni Miss Mirna, halos ah, wala pang ah, sampung minuto ay ang dami na pong um, na ibigay sa atin na mga tip, ano po. Pero alam niyo po ba mga kaagapay na ayon sa National Kidney and uh, Transplant uh, Institute, approximately one Filipino, isang Filipino ang nagde-develop ng chronic renal failure kada oras. Marahil po, dahil na rin sa nabanggit ni Miss Mirna, ano po, yung diet and yung uh, pagbabad ng ating katawan sa mga gamot at mga painkiller, ma pwera pa yung mga bisyo, no, paninigarilyo, kasama na rin yung vape. And this translates to roughly one hundred twenty Filipinos per million population. So tumataas po ng tumataas ang may ganitong uh, karamdaman at may mga risk factor po, yung mayroong mataas na blood sugar, high blood pressure, merong uh, sakit sa puso, mga overweight, mga obese, at yung mahilig manigarilyo o may bisyo, and uh, people over sixty years at meron pong family ng uh, kidney disease. Pero meron po kayong uh, na-mention po, Miss Mirna, no, yung isa yung T T G at yung paanong moving forward ay mabuhay ng malusog para mapangalagaan ang ating kidney. Paki-take note po ninyo mga kaagapay, ilista nyo po at hindi lamang po pakinggan para hindi malimutan at mai-apply na kung, kung kakayanin eh, pumunta na sa palengke, bumili ng luya <laughs> dahil ito ay kaibigan ng katawan. Miss Mirna.
Yes. Okay. Ah, ngayon, paano natin malalaman kung tayo ay may kidney failure? So, sa unang simptomas pa lang, mararamdaman natin na nagpe-fail ang ating kidney. Ah, dahil ang kidney ay isang silent killer, wala siyang simptomas sa early stage, pero sa late stage, ito ay, ah, ah, dyan na, dyan na mo, dyan mo na makikita. So, ano-ano ba ang mga simptomas nito? Siyempre, ang unang simptomas, madali kang mapagod at, ah, eh, hindi normal yun nung madali kang mapagod, at, ah, hindi na yung dati mong kalakasan, ano? At, ah, siyempre, ah, yung ihi ka ng ihi, o kaya eh, ikaw eh, ah, kung ihi ka ng ihi, kung wala ka naman diabetes, ihi ka ng ihi, o madalang kang umihi, o, ah, kaunti ang ihi mo. Pag umihi ka naman, mabula. At, ah, minsan may dugo, dark colored, no? Pag nagpa-check ka ng urine, nandun sa bote, dark ang color, no? So, o kaya maputla. So, yan ang mga simptomas na makikita mo, o meron kang tinatawag na masakit na bayo, na sumasakit ang tagiliran mo at, ah, at, ah, palagi kang nasisinok, at sa mga late stage na namamanas ka na, ah, dahil, ah, ah, may water retention ka na, hindi na makafunction na iyong kidney, no? Namamanas, at saka yung namamanas yung paa mo o kaya yung talukap ng iyong mata, ah, merong, ah, merong pamamanas ng iyong mata, no? Siyempre, nangangati ang buong katawan, hindi ka makatulog, at uh, namumulikat ka lagi. Ibig sabihin to, marami kang toxin build up sa katawan na, uh, siyang dahilan kung bakit ikaw ay nangangati. Uh, of course, ang late stage na, yun na nga, naduduwal ka na, di ka na makakain, nasusuka ka, nasusuka ka, dahil sa daming toxin na yun, hindi mo na mailabas. So, ang pinaka, uh, pinaka, uh, testing ground or guidance natin kung malaman ko ikaw may kidney failure ay magpunta ka, magpa-lab test ka sa creatinine at B U N. Ito ay mataas. Ito ay confirmation na your kidney is failing.
And when your kidney is failing, ay ah, delikado na po ito, ano, Miss Mirna. So, paano po ba, ah, sabi niyo nga po, it's not a death sentence. Meron pa pong pag-asa. And ah, lagi naman pong name-mention sa Tree of Life, ang, ang malusog na colon ay ah, equivalent sa malusog na pangangatawan. Ano? Bukod sa paglinis ng colon, Miss Mirna, yung ano, maintenance, yung pang-araw-araw na magiging ah, diet ng isang kahit nga tao na walang kidney problem, eh, para maiwasan na yung pag-develop nito. Paano po ba, Miss Mirna?
Uh, ang natural remedies, pag, para, pag ikaw yung nakaranas na ng mga uh, simptomas na na-mention ko, yung mga early stage, kasi early detection ano, or early stage na tinitreat mo ang kidney failure ay high, high, ang high percentage ng recovery kesa yung sa late stage na nasabi ko, no, na nangingitim ka na, no, uh, may edema ka na, ay, hindi ka pa nakakarating sa ganung stage ay naagapan mo na. So paano? Dalawang pamamaraan, isang mechanical at isang dietary. So ating munang simulan sa mechanical. Siyempre dito papasok ang aming hydrocolonics, yung aming machine dito na nililinis ang entire colon at uh, uh, ito ay isang machine naalis sa mga acids, no? Dahil naniniwala kami, a clog and dirty colon ang root cause kung bakit nagfe-fail ang kidney sa mga basurang ipinapasok natin sa mga galing sa mga pagkain kinakain natin at uh, ito ay naiimbak sa colon, hindi mailabas dahil nga nagkakaroon ng toxic build-up, no? At uh, hindi nadadigest, nagiging basura, nagiging acid sa katawan. So sa pamamagitan ng hydrocolonics, isang machine, tutulungan niya ang iyong colon na malinis, no? Tatanggalin ang mga dumi, ang mga basura, ang mga toxins at ang mga acids, no? Para magkaroon ng kapahima, kapahingahan ng iyong kidney at uh, maunti-unti itong ma-repair, no? Dahil damage na nga siya at mag-normalize ang kanyang function. So ang malinis na colon ang susi sa kagalingan ng isang kidney. So ang, ang kailangan natin ay maglinis ng colon. Ito ang absolute first step para sa kagalingan ng iyong uh, kidney. So kung sasabihin mo ay nasa abroad ka o hindi ka makapunta rito sa amin, pwede ka naman gumamit ng portable, portable na panglinis ng colon. Ito ay yung coffee enema na tinatawag namin. Uh, pwede lang kayong tumawag sa amin para alamin kung paano ang pag-operate ng coffee enema na nabibili natin ito sa mga pharmacy. Ito ay labatiba. So ito yung mechanical way. At of course, ituturo natin ang uh, dietary way. So ano yung dietary way? Of course, uh, panatiliin natin na mag, mag-kidney cleanse, no? Mag-kidney cleanse. Lilinisin natin ang colon natin, no? Sa pamamagitan ng pag Pag, ah, papakulo ng cilantro, celery, no? At, ah, at parsley, itong tatlong to sa eight glasses of water. Ito ay meron tinatawag na, ah, panlinis, ito cleansing para sa ating kidney, no? Ah, diuretic ang tawag dito para mapaihi ka, para mailabas mo lahat ang toxins. Ito yung importante. Of course, ah, etong tinatawag natin dito na itinuturo namin sa dito sa amin sa Tree of Life, juicing therapy. Ano, i- i-juice mo ang K K M S S. Na-mention ko na ito sa dati kong episode, K K M S S. Ito ay kamote tops, kangkong, dahon ng kangkong to ha, ah, malunggay, dahon ng sili, at saluyot. Siyang ibe-blend mo, no? Lalagyan mo ng mangga at banana.
Miss Mirna, para po dun sa mga nagsusulat ano, at yung mga ngayon pa lang naka, napakinggan itong K K M M S S, ulitin po natin yung, ah, mga gulay na ito.
Smoothie. Kamote tops, kangkong, malunggay, dahon ng sili, dahon ng saluyot. Ibe-blend mo siya, lalagyan mo na ang blender mo, lalagyan mo ng mga, ah, one and a half glasses of water. Pagkatapos lagyan mo siya ng siguro isang pisngi ng mangga at isang, isang banana. So smoothies mo siya, no? Pero sa late, at ito ang iyong ibe-blend. Pero pagka halimbawa late stage na, hindi na pwede ang K K M S S na recipe natin. Yung kumbaga sa manas na manas ka na at, ah, na ang, ang iyong creatinine ay nasa seven hundred na, ay binibigay namin ay C O P S. Ano naman tong C O P S? Kalabasa, upo, patola, at sayote. So yan ang aming ibinibigay. Ah, C O P S, kalab-, ulitin ko, no? Kalabasa, upo, patola, at sayote. Dahil kung nasa late stage ka na. So, yan ang i-juice mo, no? Imaginein mo, ito, high in fiber, na-absorb na ang nutrients at multivitamins na kailangan ng katawan mo in just fifteen minutes, no? At, uh, in one to two hours, na-flush na yung mga toxins mo kasi pupupo ka na nito at may lalabas mo na ang mga toxins sa katawan mo na makakatulong na sa kidney na ito ay mag-build up na hindi siya mahihirapan at makapag-rest at makapag, uh, makapag-rest siya at, uh, mabalik ang normal function niya. So, ito yung tinatawag nating dietary, no? Uh, of course, meron tayong, sasamahan mo pa to ng mga herbal, herbal medicine para sa kidney natin. Ang top of the line natin ay banaba, sambong, alingatong, no? Aloe vera, balbas pusa. Ito ay pakukuluan mo at siyang gagawin mong tubig mo upang sa ganon, uh, ma, ito ay may anti-inflammatory effect at uh, merong diuretic effect upang matulungan ng yung kidney na makapag-flush, na makapag-flush o makapag-function, matulungan na ma-flush ang mga toxin sa iyong katawan. So, at ang mga spices na mention ko na kanina, ay uh, na-mention ko na sa ibang ano ko episode ko. Siyempre, ang spices natin, turmeric, bawang, sibuyas. Uh, ito ay may anti-inflammatory effect. At top of the line natin ay baking soda. Ang baking soda ay uh, lalagyan mo siya ng one teaspoon baking soda at uh, may one teaspoon honey, no? Kakanlawin mo sa one fourth cup hot water or warm water. So, iinumin mo to.
Mm-hmm.
Ito ay ina-alkalinize niya. Siyempre, acidic na yung environment dahil nga hindi ma-flush ang mga basura sa katawan. So, ina-alkalinize niya para matulungan ang kidney na mag-rest, no?
Mm-hmm.
So, pag na-alkalinize ang katawan,
Okay, Miss Mirna, tuwing kailan po ito iniinom? Ulitin niyo po yung, ah, may mixture ng baking soda at ano ba to, first thing in the morning, ilang beses sa isang araw?
uh, mga ano, para ito ang panggamot mo four times a day. So, it doesn't matter kung after meal, before meal, basta maka four times a day ka na ang purpose niya ay ma-unburden ang kidney mo uh, dahil sa too much acid nito dahil hindi nga ma-flush ang mga toxin. So, plus, uh, siyempre, ito yung mga support, no? Interrelated siya. Una-una, ma-flush ang mga toxins na na-mention ko through juicing therapy o kaya kidney cleanse. And then, o kaya yung mga herbal meds natin. At ang ang uh, ang uh, ang mga herbal meds natin ay anti anti anti-diuretic or anti-inflammatory para hindi siya ma-inflame yung kidney natin.
Mm-hmm.
Ito naman baking soda ay nag-a-alkalinize ng environment na ginawa ng mga acidic environment dahil sa maraming basura. So ina-alkalinize niya para matulungan ang kidney ma-unburden.
Okay, Miss Mirna, so isa yan, ano, ilan uh, sa mga nabanggit mo ay, ah, ah, paraan para mai-unburden nga yung, ah, task ng kidney na maglabas ng toxins. Pero ano naman po yung services ng Tree of Life na ginagawa po ninyo para mas makatulong, no, mas mapabilis yung, ah, malusog na replenishment ng pangangatawan?
Uh, dito sa Tree of Life, meron tayong service na na-mention ko kanina, yung hydrocolonics na machine, no? Ito ay absolute first step para sa kagalingan ng kidney dahil tinatanggal niya mga basura at mga acid sa katawan, sa colon, ano, sa pamamagitan. Ito ay isang machine na uh, high-tech, no? Isang machine na, na lilinisin, lilinisin ang entire colon mo, babayuhin niya ang mga nakadikit na mga dumi sa walls ng iyong colon uh, at tatanggalin niya mga acid, of course, ang kidney ay makakapag-rest, hindi na ito mahihirapan pang mag, mag-filter ng mga dumi sa ating katawan pag nilinis ang iyong colon. So, ang susi sa kagalingan ng isang kidney failure ay ang isang malinis na colon sa pamamagitan ng hydrocolonics na meron ang Tree of Life na binibigay o uh, aming serbisyo dito. At of course, sinasamahan namin ng pagtuturo ng switch to plant-based diet, whole food plant-based diet. Upang sa ganon, uh, dahil ang, ang meat ay uh, hindi nadadigest katawan, mga one month bago siya madigest. Samantalang ang gulay, in four to six hours, makakapo ka na, matatanggal na yung mga toxins, ano? So pag na, nakapo ka na, tanggal ang mga toxins, at uh, in one to two hours, na-nourish na yung katawan mo, nakapagbigay ng multivitamins, nourishment, nabibuild up, nagkakaroon ng kidney build up, nabibuild up ang kidney, nare-repair, no? In one to two hours, dahil yung nutrition na madiderive mo sa high, sa ating uh, plant-based or sa ating gulay ay uh, uh, ay uh, nakakakos ng build up ng ating kidney. So, finas mo ang toxins, binild up mo ang kidney, nare-repair, kaya nagkakaroon siya ng uh, uh, kagalingan ang kidney natin. Yan ang serbisyo dito sa Tree of Life. Ang hydrocolonics, pinagsama ang juicing therapy at pagtuturo namin, pag-educate namin how to switch to whole food, plant-based diet at ang benefit nito sa katawan. So dito sa amin, sa Tree of Life Wellness Center, tinatawag namin itong enrollment dito sapagkat it's a program that we uh, educate patient, no, yung mga may sakit, how to switch to uh, how to switch to uh, plant-based diet, whole food plant-based diet to change their lifestyle in order to get well. Kung ano man ang mga sakit nila, especially ngayon ang topic natin ay kidney failure, para ma-maintain natin ang, ang kalusugan ng ating kidney, ay aming pinapa-enroll sila dito sa aming programa na uh, hydrocolonics, no? Six colonics yun, at uh, in-educate namin sila sa uh, juicing therapy at uh, lifestyle change. Yan ang aming programa na i-enrollan nila. Ang tawag namin dito ay uh, mag-e-enroll ka sa program ng Tree of Life Wellness Center. Ayun. So, uh, so kung kung ikaw man ay uh, may nararamdaman na, kung ikaw ay nag uh, palagay mo ang kidney mo ay uh, uh, may, nahihirapan na, uh, punta lang kayo sa amin, tumawag lang kayo sa amin sapagkat uh, kami ay nagbibigay ng libreng konsultasyon at kami ay nagbibigay ng mga promo, no? So, sa mga callers ng D Z A S, nagbibigay kami ng libreng diagnostic test upang sa ganun ay ma-maintain natin ang kalusugan ng ating kidney at hindi tayo uh, magkaroon ng sakit.
Okay, at ah, maraming salamat po, Miss ah, Mirna, ano, at ang contact details po ay ah, ang ah, Tree of Life Wellness Center po ay located sa Parañaque, ano po?
Ah, oo, ang oo, ang uh, Tree of Life ay uh, located sa one oh three Washington Street, Merville Park, Parañaque City. At uh, matatawagan nyo kami dito sa eight seven seven six, three seven four two. Uh, ulitin ko, eight seven seven six, three seven four two. Uh, ang aming cellphone number ay uh, zero nine one six, six one seven, six four four two. Again, six, I mean, again, zero nine one six, six one seven, six four four two. Tawag na kayo para kayo ay uh, maka, uh, pagka ikaw, sabi mo lang, ikaw ay D Z A S listeners, bibigyan namin kayo ng uh, libreng diagnostic test dito sa aming center.
Okay. Ayan, at dito na po nagtatapos ang programang Kwentong Kalusugan, mga kaagapay.
So, bago tayo magtapos, amin pong china-challenge ang bawat isa sa inyo na uh, panatilihin nating healthy ang ating kidney, huwag natin itong pababayaan at uh, ito ay sa pamamagitan ng mga natural medicine tulad ng pag-inom ng eight to ten glasses of water at ikaw ay, ay magpa-araw ng before nine and then after three o'clock, no?
Maganda po na ito at hmm.
Mga kahit na thirty minutes lang. At of course, ikaw ay matulog uh, ng eight hours sleep sapagkat pag, ang hindi pagtulog ay nakaka-burden sa ating kidney. At uh, of course, uh, pag tayo ay nag-switch switch to healthy lifestyle, uh, tayo ay nag-switch uh, to whole food plant-based diet, uh, hindi na tayo mag-worry na masisira ang ating organ, itong kidney na pinaka-importante sa ating katawan.
Okay. Opo. Yes, plant-based diet po. Opo. Okay, at dito na po nagtatapos ang programang Kwentong Kalusugan. Dahil po ang ating kalusugan ay regalo po sa atin ng ating Panginoon at kailangan po natin itong pangalagaan. At ako po si Jo Cabrera Alabastro kasama si...
Ako ay si Mirna Arcega from Tree of Life Wellness Center.
Hanggang sa susunod po na episode ng programang ito. God bless you!
Kwentong Kalusugan.
Kwentong Kalusugan.
Panahon na para unahin ang kalusugan.
Kwentong Kalusugan. Usapang wellness and proper diet.
Para sa healthy and happy family.
Kwentong Kalusugan.
Kwentong Kalusugan.